Hello guys, ngayon magigiba kami ng bahay ngayon. Papagawa kami ng bahay. Niligpit ko na yung mga gamit para hindi na ako mahirapan pagdating ng karpintero. Guys, gumagawa na kami ng bahay. Papagawa na kami.
Hmm.
So, nagliligpit ako guys.
Ha?
Mamaya liligpit daddy yung gamit.
Daddy?
Mm-mm. Morning. Ayos, nakaka-stress pala magpagawa ng bahay. <laughs> Hindi ko alam anong gagawin ko.
Hindi ko naman napasali mo.
Yan. Pag wala hawakan yung tubo, ah, baka mabali. Yung sa aircon. Kapakak.
Linisin pala yung bahay. General cleaning yan.
<laughs>
Si ano, nandiyan ba si Josephine, yung anak ni Bulo?
Kita ko ng aking kapitbahay sa labas. <laughs> Marisa! <laughs>
Yun ang pinaka-front ko.
Sobra, nakaka-stress mag paggawa. Ang ina mga gamit, wala akong mapaglagyan. Grabe, dikit-dikit na sila rito. Ano ba ilalagay ito? Diyos ko po. Pagod. Ganun sa ako kikilos. Ah.
Oh guys. Yung iba pa dito na natin lagay oh.
Hindi ko,
Akit din naman dyan eh, no?
pagkakay ka, oh.
Oh. Hindi na kasya rito.
What should I eat? Uh, Chinese, Chinese food? Maybe Chinese food.
Sa wakas. Nag-iba rin. <laughs> Break time na kami guys. Break time alas dose na. Uy, itong ano, ang ganda mo Jenny. Oh. Parang kang mo.
Pwede niyo akong gawing tanghalian.
<laughs> Break time na kami guys. Salamat sa carpenter natin. Sir, anong name mo sir? Si Sir Wilmar po ang carpenter ko. At saka si Sir Wilson. Magkapatid po yan. Silang dalawa. Ayan. Wilmar tsaka si Wilson. First day of construction. Renovating our house. From second floor to third floor. With the help of our carpenters. Ayan, ayan sila. Oh guys, oh, nag-uusap sila. Oh. Ayan, ganito ang gagawin. Dito, ganyan. Oh. <laughs> Robot ka.
Yeah.
Guys.
Ah, ayan. T V. <laughs> Ang ganda na yun. Ganda na sahig, oh.
Ayun, nag ano, nagbago na. Pinalitan.
Ganda na ng sahig. Pwede na kayong mag, ano, magtambulan.
<laughs> Yaman.
Morning guys. Uh, second day ng house construction.
Bago tayo dito, guys.
Ano, pangalawang araw ng paggagawa ng bahay.
Sample to, di ba? Magka-sample TikTok. Ano maniwala ng
Site update tayo. Ha?
Ayan o, ano. Tanda mo yung ano mo,
May bago tayong kasama ngayon si Sir uh,
Bon, dito ka magpapakilala ka. Sample.
<laughs> Meron tayong bagong kasama ngayon ni na Sir.
Bon, kaway kay Bon.
Si Sir. Sir, anong pangalan mo sir? Si Sir Bon? Ah, si Sir Bon Bon po. Kasama po ng ating mga carpenters dito. Ayan. <laughs>
Pako pa yung ano, kuya, nakapako pa yung
Ayan guys, gagawin ko yung design na gusto ko. Ito na yung pagkakataon ko eh. Mag-upgrade tayo ng bahay.
Yan.
Ah, uh, papaupahan namin to tapos titira kami sa labas.
Bon, sample mo yan, kuya. Malaki yung konti dyan. Hawak mo.
<laughs>
Bon, tanggalin mo muna yan, Bon.
Tuwan-tuwa si Rian B. Excited na si Rian B. B, excited na si Rian. Ayan guys, second day progress ng construction site natin. Nabuo na yung sahig. Hindi mo kita kasi marami pang gamit. Nabuo na yung sahig. Hindi ko tulad kahapon na hindi pa siya kompleto. So, nandito pa yung mga damit guys kasi nga hindi pa siya tapos. Second day progress worth twenty K. Ay, yesterday is worth twenty K. Today is also worth twenty K.
Yan. Yan pa lang po yan, twenty K na siya. Okay? So maglilinis muna tayo para magkaroon tayo ng pwesto. Alright? Hmm.